Sarap to. Ampalaya. Tapos gulay. Gulay-gulay, pampabata. Saka yung bamboo. Kawayan. Ito, pampabata, lechon. Yan. Tingnan natin. Tapos yan, balat. Wala na yung, hindi na siya crispy. Tagal na kasi. Tapos, tilapia, bangus. Yan. Meron pang iniihaw dito. Yan, oh. Bangus. Tilapia. Hello, mga kababayan. So, dito tayo ngayon sa Luswak Cold Spring. Yan. At tayo maliligo kasama sila Sir Paul, Sir Frankie, Ma'am April, Ma'am Precious, saka si Sir Ariel. Yan. Ayaw yata maligo ang dalawa. Ano, nag-ikot-ikot lang sila rito. <laughs> Tutor. Yan, tingnan natin yung spring. Ano, yung ano namin dito. Natural. Parang bukal. Yan. Galing sa bundok to, mga kababayan. Yan. Banda dyan sa taas. Bundok na yan. Yan. Tapos may daan. Yun, oh. Malawak to, mga kababayan. Dito siya medyo malalim. <clears throat> Tapos doon bumababa yung tubig. Kaya doon sa baba niyan parang may falls. Yan. Lawak din dito hanggang doon. Malamig at saka malamig kasi may mga punong kahoy dito. Yan, dito kung gusto nyong nandito kayo sa Abra, pwede kang mamasyal dito sa Luswak Cold Spring. Hindi hot spring. Ay, malamig, mga kababayan, no? Yan, no? Galing siya mismo sa ilalim ng lupa. Ito lang kasi yung ano, kaya dito na dumadaan kasi nga doon, na ano siya ng mga bato. Riprap. Yan. So, dito na dumadaan yung mga tubig. Yan, marami na. Lalo na ngayon na kaano pa lang ng ulan. Siyempre malakas yung tubig. Yan, oh. Dito tubig dito. Ayan, oh. Hanggang doon. Diba? Ang ganda rito. Oh.
Tsaka yung sinasabi ko mga kababayan na <clears throat> maganda dito kasi, tsaka pwede ring inumin ito. Kasi ito, kaya ako nasabi na pwedeng inumin kasi yung bayan po ng Lagayan ay gumawa ng ano, gumawa siya ng tangke ng tubig dyan. Dito na yung mga manggagaling yung papunta sa bayan ng Lagayan. So, yun. Kung gusto mo uminom, doon naman sa bukal. Ayan. So, yun yung mga naririnig nyo ngayon mga kababayan, yung sinasabi ko kanina na dumadaan yung tubig. Dito bumababa kaya nagkakaroon siya ng falls. Ayan. Kaya naliligo sila sa Purple number 3. Say hi! Walang damit si Sir Paul. <laughs> Wala siyang damit. Masarap kasi kanina. Ayan, diba? Ang lakas ng tubig. So, ayan mga kababayan. Para makita nyo na kung gaano kalinaw yung tubig dito sa Luswak at Cold Spring. Ayan. Kita nyo yung para mga bato. Ayan, oh. Dito tayo sa medyo mas malalim at walang ano, hindi nakakaano ng init. Yan oh, yung mga bato. Di ba? Ang linaw. Tapos kita nyo pa yung ito kasi may dalawang ano dito. May tubo, pipe. Parang ano ng water pipe. Ayan. Ayan oh. So yan, dito yung ano natin mga kababayan. Ang linaw. Ang linaw. Kita nyo sa ano, ilalim. Ilalim na yan. Hanggang doon, dyan na sa floor niyan. Nakaano na siya sa floor. Oh, kita nyo pa. Ayun oh. Oh, di ba? Yun. May maliit na falls. Ayan oh. Ang gandang tignan mga kababayan. Lalo na pag nandito ko sa professional. Kita mo yan. Sana to sa ilog doon. Banda doon. Paikot ng ganon. Aba! <laughs> Ang galing ah! Ang galing ah! <laughs> Nagdadive sila sa hanggang ano lang. Hanggang tuhod. <laughs> Yan, nagdadive sila Sir Paul. Hanggang tuhod lang yan ah! Hanggang tuhod lang. Aba! <laughs> Parang bata. Yan. Kaya naligo sila sa ano, hanggang tuhod. Punta si Sir.
To you. Happy birthday, Ma'am Presi!
Yeah!
Happy birthday, Ma'am Presi! How young?
Oh, your wish.
Wish mo na.
7.5.
Hey! Isa pa.
Happy birthday! Happy birthday!
Sana makatikim din kami niyan.
<laughs> Sana hindi uwi. <laughs>
Ayan.
Oh, ibalik na sa karton. Ibalik na sa karton. <laughs>
Sama po kayo.
Ah, okay.
Ayan, si Tato. Ayan siya, hindi na siya gumamit ng kutsara.
Wow.
Ayan, ampalaya. Ayan.
Tapos na po ang kainan. Parang hindi na bawasan yung lechon. Oo. Takot si Madam Babit at saka si Ma'am Belen.
Wala akong sakit pero ano.
Ano yung sabihin? Butang
Tanang tulat ka na kita kay.
Ilagay mo lahat.
Di dati ayan na tayo. Lang ang baka kami nagkuha da pa, galunod da pa.
Pag nagutom, balik lang po kayo.
Pag nagutom na, pagod.
Linaw, oh. Diba? Daming dahon. Kasi nga itong ano, puno ng mangga. Doon sila Sir Paul. Saan naman kayo maliligo mga to? Ayan, si Sir Ariel. Galing Ormoc. Yung dalawa si Sir Ariel. Asawa. Ba na naman ang pupunta ng mga to? <laughs> Diba? Si Kuya Totoy Vlog, Mother Ethel Vlog, at Maestro John TV Vlog. Yan. Mga vlogger ah. <laughs> Mga laglager. <laughs> Hey! Stoy! Ayan. Totoy Vlog, Mother Ethel Vlog. Please subscribe. Lalo na kay Mother Ethel, ano pa siya? Nagpapamonetize pa siya. Ganda nito.
Ay.
Kanyami katan lang idi.
So yan, nagberya mo kinistela ko. Get na ala, ano pa do?
Hindi mo ta pinagdala mo dito.
Ato man ng mati mo, gagayin mo.
Yami play kung sa ko. Di mo timay ni indak mo tamuad da.
Yun oh, wala nang <clears throat> naliligo mga babayan. Kundi sila na lang. Si Ma'am April, si Sir Paul at saka si Kuya Frankie. Ayan. Nahuli talaga.
Ginagano ko yung ano ko.
Wala na. Yan. Wala nang ang tao kasi nung time na ngayon, 3 PM na po ngayon. Wala nang tao. Kami-kami na lang. Nila Sir Paul. Ayan oh. Tatlo nakalublob yung dalawa, ay yung isa hindi. <laughs> Wala na. Wala na. Oo. Kami-kami na lang. Yun. Yung mga kasama namin, oh. Yung mga gustong kumain, kakain pa. Gusto pa? Oo. Ikaw, sir, baka gusto mo pang kumain. Oo. Wala. Wala, lumipat na naman sila. Oh. Nagbibideo yung